Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer. At ito yung pinaka-inaabangan ng lahat. Dok, pagkatapos po natin pag-usapan yung mga bawal na prutas, ano naman po yung mga safe at pwede namin kainin? Mga senior, pakinggan niyong mabuti ito. Hindi pwedeng puro bawal at takot na lang ang nasa isip natin. Baka sa sobrang takot, wala na tayong kainin. Mas mahalaga na alam natin kung ano ang ating mga kakampi sa laban para sa isang mahaba at malusog na buhay. Ang prutas ay hindi kalaban. Kailangan lang natin piliin yung tama para sa ating edad at kondisyon. Kaya heto na, ibubunyag natin ang 7 sa mga pinakaligtas at pinakamasustansyang prutas na pwedeng-pwede ninyong isama sa inyong pang-araw-araw na diet. Pang-una sa ating listahan, ang bayabas. Ito na siguro ang isa sa pinaka-underrated o hindi masyadong napapansin na prutas natin. Paborito nating isawsaw sa asin. Pero alam nyo ba, ang isang bayabas ay may 4 na beses na mas maraming vitamin C kaysa sa isang dalandan. Hindi lang yan, mataas din ito sa soluble fiber na tumutulong magpababa ng bad cholesterol. At dahil hindi ito masyadong matamis, ligtas ito para sa blood sugar. Ang payo ko, para sa inyong immune system, ito ang number 1 defense. Imbes na bumili ng mamahaling vitamin C supplement, isang bayabas lang sa isang araw, solved ka na. Kainin ito pati balat, hugasan lang na maigi. Kung may diabetes ka, perpekto ito. Kung may high blood, perpekto rin. Ito ang all-around na prutas para sa senior. Pangalawa sa ating listahan, ang abokado. Marami ang takot sa abokado dahil mataba raw at nakakataba. Yan yung maling akala na kailangan na nating itama. Ang taba po ng abokado ay monounsaturated fat, isang uri ng good fat na parang tagalinis ng ating mga ugat. Ito ay para sa puso. Ang problema madalas ay yung paghahalo natin ng isang buong lata ng gatas kondensada at sandamakmak na asukal. Yun po ang nakakasama, hindi yung abokado. Ang payo ko, ang pinakamagandang kainin ito ay yung natural na lasa niya. Durugin, lagyan ng konting asin at paminta, at ipalaman sa tinapay. Mas masustansya pa sa mamantikang mantika. Dahil hindi ito matamis, perpekto ito para sa mga diabetic at sa mga may sakit sa puso. Isa pa, puno ito ng potassium na mabuti rin sa blood pressure.
Pangatlo sa ating listahan, ang papaya. Ang papaya naman ang best friend ng ating tiyan. Habang tumatanda, humihina na ang ating panunaw at bumabagal ang pagdumi. Ang papaya ay may papain, isang enzyme na tumutulong para durugin at tunawin ang protina mula sa ating kinain. Ito ay natural na panlinis ng ating bituka at lunas sa constipation. Puno rin ito ng vitamin A na maganda sa mata. Ang payo ko, isang hiwa ng papaya pagkatapos ng tanghalian o hapunan ay napakagandang ugali. Pero ito ang tandaan, medyo matamis ito kapag hinog na hinog. Kaya para sa mga diabetic, isang maliit na hiwa lang at huwag araw-arawin. Kailangan nating i-alternate. Halimbawa, kung nagpapaya ka na ngayong araw, bukas, bayabas o abokado naman. Ang sikreto ay sa pag-iiba-iba. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang mansanas. Sabi nga sa kasabihan, an apple a day keeps the doctor away. May katotohanan po yan, lalo na para sa mga senior. Ang mansanas, lalo na yung balat nito, ay puno ng pectin, isang uri ng fiber na napakaganda para sa pagpapababa ng bad cholesterol. Ito rin ay may quercetin, isang antioxidant na may anti-inflammatory properties na maganda sa puso at sa pag-iwas sa allergy. Hindi rin ito masyadong matamis, kaya hindi ito biglang magpapataas ng blood sugar. Ang payo ko, piliin yung medyo maasim-asim na klase tulad ng green apple kung kayo ay diabetic. At kainin ito ng buo, hugasan lang ng maigi. Huwag yung apple juice na nabibili sa karton. Yun po ay puro asukal at walang fiber. Ang fiber na nasa prutas mismo ang kailangan natin. Panglima sa ating listahan, ang peras o pears. Ito ay isa sa mga pinaka-gentle o mabait na prutas para sa ating tiyan. Kaya maganda ito sa mga may sensitibong panunaw. Napakataas nito sa fiber at tubig na maganda para sa mga laging constipated. At tulad ng mansanas, ito ay may mababang glycemic index, kaya ito ay safe na pagpipilian para sa mga diabetic dahil hindi ito biglang magpapataas ng blood sugar ninyo. Puno rin ito ng vitamin C at copper. Ang payo ko, para sa merienda na hindi ka magigilty at siguradong hindi makakasama sa iyong sugar, isang pirasong peras ay perpekto na. Maganda itong kainin kung nagsisimula pa lang kayong kumain ng prutas pagkatapos ng matagal na pag-iiwas.
Pang-anim sa ating listahan, ang pinya o pineapple. Marami ang umiiwas dahil maasim daw at baka makasama sa rayuma. Isa po yung magadye. Sa katotohanan, kabaligtaran ang epekto nito. Ang pinya ay may bromelain, isang napakalakas na anti-inflammatory enzyme. Ito po ay natural na tulong para sa mga laging nananakit ang kasukasuan o may arthritis. Tumutulong din ito sa panunaw ng protina. Ang payo ko, ilang hiwa lang po ng sariwang pinya. Huwag yung nakadilata dahil yun ay nakababad sa asukal na siyang nagpapalala pa ng pamamaga. Kung may GERD o acid reflux kayo, kainin ito pagkatapos kumain, hindi kapag walang laman ng tiyan, para hindi matrigger ang inyong asido. At ang pangpito sa ating listahan, ang berries tulad ng strawberries. Bihira ito at medyo may kamahalan, pero kung may pagkakataon at budget, ito po ay isang superfood para sa mga senior. Ang berries tulad ng strawberries na galing Baguio o blueberries ay napakababa sa asukal pero sukdulan ng taas sa antioxidants na tinatawag na anthocyanins. Ito ang nagbibigay ng pulang asul na kulay sa prutas at kilalang brain food. Nakakatulong ito para labanan ang paghina ng memorya. Ang payo ko, hindi ninyo kailangang kumain ng isang buong basket. Mga 5 hanggang 6 na pirasong strawberries o isang maliit na dakong blueberries ay sapat na. Pwede ring bumili ng frozen strawberries o blueberries na mas mura at ihalo sa inyong oatmeal or yogurt. Ito po ay investment para sa inyong isip. Mga lola at lola, hindi po bawal ang prutas. Ang kailangan lang ay tamang kaalaman at pagpili. Ang mga prutas na ito ay ang inyong mga partner para sa isang masaya at malusog na pagtanda. At ito po ang kaalaman na hinog, nagpapaalala lang po bilang apamilya. Maraming salamat po at God bless.